Hello, mga loves! Welcome sa panibagong vlog. This is Mommy Fern, your mompreneur. And for today's vlog, samahan niyo akong bumili ng mga gamit for the resort, such as towels, pillowcases, and bed sheets. As you can see, dalawa yung kinuha kong towels. Meron akong makapal na kinuha that is for the rooms. And meron din akong isang kinuha na medyo mas manipis that are for the day tours. And since may touch of green ng accent ng aming logo, I chose to have this color green na rin ng mga towel. Currently, nandito ako sa Mandaue Foam Davao. Actually, marami ding magaganda sa Shopee. Pero dahil nga nagmamadali na tayo, dito na tayo sa Mandaue Foam. Mandaue Foam, Bikini Me.
10.
On top of that, I also bought yung mga rugs, mga hangers, at mga mops. Very important yon para talaga ma-maintain ang cleanliness ng ating resort. And of course, you have to also buy a very good quality na mga bed sheets para talagang malambot yung pakiramdam nila while they are staying in the resort. HRM graduate ako and I was able to study some of the ideas then about putting up a resort, kaya medyo may idea na tayo tungkol dyan. As you can see, nagdagdag din ako ng mga mops na bibilhin natin for sa loob ng mga rooms. Ayan, napabili na rin ako ng dalawang mops. Actually, itong mga mops na to are not really industrial, pero okay na rin siya sa mga rooms at yung mga ibang mga small areas namin. We found this long table na talagang maganda pero medyo mahal siya at hindi napasok sa aming budget. So as of now, put on hold muna kami. It's very important, as mentioned last time, na you have to consider your budget. Kaya pwede naman kayong tumingin ng ibang options. Ayan, nakabili ata ako ng mga 30 pieces na mga bed sheets. Sinamahan ko na rin ng mga hangers. At dahil kami ay nagutom, kumain muna kami sa Samgyup kasi marami pa kaming mga bibilhin na mga items. Of course, it's very important to sort out yung mga cheaper options. Pumunta kami sa Unitop. As you can see, marami kaming napamili ng mga basurahan, mga rugs, life jackets, at mga ibang extra na mga bed sheets. At yan, as you can see, punong-puno ang aming pick-up at papunta na kami ng Samal yan bandang gabi. The following morning, ayan, it's very important to roam around the area as well for you to see kung ano pa yung mga pwedeng ma-offer mo na package sa mga magde-day tour o yung mga bibisita sa resort nyo. Dinala kami ni Neil dito, it's like a ridge na medyo magja-jump off ka sa cliff at sobrang parang 20 feet or more than 30 feet siya. Pero sa powers ko, hindi ko kakayanin yung ganyan. And as you can see, hindi nakikita pala masyado dito sa video, maraming nag-island tour sa area nito kasi yung mga gustong tumalon, pwede kayong tumalon. But of course, you really need to wear life jacket kasi medyo talagang matarik siya at malalim.
Back to the resort, ayan. It's very important then that you have your personal touch according to your taste or kind of peg ang gusto nyong ilabas. I'm so glad na hindi naman ako nakagraduate ng interior designing, but nasanay ako na mag-decorate talaga sa bahay when I was young. Yang hawak ko pala na carton is nabili ko sa Wilcon. It's a Buddha relic kasi nga ang ating peg dito is Bali slash Siargao na theme. You have to stick to your theme para hindi ka mawala at maswayed in at hindi basta-basta na lang anong ma-decor mo at mailagay mo sa iyong resort.
Sa mga bulkan mas pwede ra ka magpadayon.
I will do my best to have a beach tour soon. Kaya till next vlog, thank you!